Elementary, high school, parang wala pa naman ako masyadong pangarap niyan. Siguro yung mga taon na yon parang ang nilulook forward ko maglaro. Pero nung nasa high school naman na ako, gusto ko talaga maging engineer. Maraming mga struggles, maraming pinagdaanan. Walang pera, kailangan mo huminto. Kailangan ko magtrabaho ulit. So nag-stop ako ng college, nag-ROTC ako para masustain.
Scholar.
Oo, scholar. Kahit scholar na ako noon, wala naman pang budget. So ganun kahirap.
So, nandito na tayo ngayon sa isa at ang pinaka-original na magandang gumawa, super kalidad, ang nag-iisang planta ng kay Paku Baku na walang ibang pinagmamayarihan ng isang CEO na si Boss Raegan Janela. Boss!
Hello, boss.
Grabe, finally, nakarating na ako dito sa planta mo. Ang laki-laki, sobra. Congratulations in advance. Alam ko na naging successful ka. At ito na yung pangarap ko, marating sa planta ko. <laughs> Finally. So, yun, tour na tayo. Ito, pag ganito, mga ganito concept ko, magkano ang concept ko?
Nasa 300.
300,000, meron ka ng isang food trailer. Hindi pa kasama dito yung pinakamotor niya.
Hindi. Ito ang trailer to, hinihila to ng sasakyan.
Ano ito, boss? Halimbawa, ayan, yung mga ganyan nila, Monday, food, yung mga, ano tawag niyan?
Signage.
Signage. Signage na rin.
Oo, kami na rin. Kami na rin gumagawa. Mga decals, mga signage, lahat ng mga ano, meron na rin kami.
Kasama na rin sa package yun or additional?
Depende sa dimension niya.
Depende sa dimension. So, kung gaano kalaki yung papagawa nila, iba-iba yung presyo nun. Additional cost yun. Ano pa yung mga i-add, mga add-on? Aside dun sa mga signage,
Yung mga machine and equipment, sila magpo-provide.
machine and equipment, like yung mga kitchen, kitchen stove.
Oo. Oo, mga stove or meron silang mga deep fryer, any mga needs na kailangan nila for, oo, para sa ano, para dun sa concept nila, client call na po kami.
Sa loob ng kitchen. Okay. So, pag mga gamit sa kitchen, provided na siya na client.
Kaya.
Pag tinotal ng mga ganun po, halimbawa sa isang food trailer, manghuhulan ako, gusto ko magtayo ng isang ice cream food trailer, magkano ang pagiging puhunan mo? Kasama na lahat-lahat.
Sa isang business concept, mga less than 500,000 makakapag-start ka na.
Less than 500,000 po sa mga OFWs natin dyan, alam niyo na kung ano magandang business idea. Usually, boss, ano yung pinaka magandang idea pag gusto kong to, pagtayo ko ng isang food truck? Pag food truck, ano ba maganda? Parang kitchen ba siyang malaki may burger?
Actually, depende doon sa Madalas kasi dito, kung ano yung hobbies mo, kunyari, magaling ka talaga magluto, why not? Gawin mo ano yan, negosyo. Kunyari, may mga specialty ka, tulad ng mga lutong bahay na specialty, pwede mo rin i-convert yan sa isang negosyo. Kaya ang advantage lang nito, natutulak, nalilipat.
Natutulak siya. Gumagalaw.
Oh, pag hindi okay ang napili mong location, pwede mo siyang ilipat anytime.
Yes. Eh, may maganda akong tanong dito, Bon.
Yun yung advantage
Kung ako nag-register ako dito, for example, registered ba ang business ko? Halimbawa, dito ako naglagay ng, ano ko, ng food truck ko dito sa Laguna, sa Santa Rosa.
Okay. Oo.
Gusto ko lumipat sa ibang location. Kukuha ba ako ng panibagong permit?
Actually kasi dahil dito sa mga food trucks and food trailers, no, medyo hindi pa gano'n ka-established yung mga rules. Yeah, no. Madalas ang kinukuha lang natin boss, barangay permit.
Barangay permit. Hindi, napakadali.
But yes, napakadali talaga. Ngayon, kung established na yung area, yung location, maganda na yung nakukuha natin sales, that's the time, pwede na tayong kumuha ng
Business permit. Doon na mismo sa municipal.
yes, oo.
Oo.
Kasi kung okay naman at maganda naman yung sales, why not? Kuhaan na natin.
Oo. Para.
Proper permits.
At ito pa po, nakita ko pa dito, meron pa tayo isa dito, coffee cafe. Ano ibig sabihin nito?
Oo.
Pwede mag-dining pag binuksan to, pag set up na mga lamesa.
Ito, oo. Pwede to, pero alfresco to. Alfresco.
Al fresco.
Oo, alfresco na design to.
Ano, pag sinabing al fresco na food truck, ano,
Sa labas ang ano nila, ang dining nila.
sa labas ng dining nila.
Yan.
So magtatayo ko. Ay, see, nakita niyo ba?
Oo, hydraulic na.
Nakita niyo, hydraulic. Dahan-dahan yung pag-angat ng ano niyo, pinaka-window niyo. At maaliwalas ha, actually.
Yan, boss. So,
Maaliwalas. Ito na. Oh, puro mga stainless. Meron na rin silang mini freezer dito sa loob. Meron din silang malaking ref, freezer. Ang dami na mo na malalagay. Coffee shop ito ha. Napakalawak. Para ka nasa loob ng isang talagang maliit na restaurant. Ganon. Ganon yung feel sa kanya. Meron na rin siya mga outlet. Meron na rin siya sariling transformer. Ano ibig sabihin nito? Bakit ganyan?
ano niya, boy?
Ano ba to? Ano?
Ah, breaker to.
Ah, breaker.
Oo, yan. Meron yan installed na mga breaker, meron na rin yung mga outlet, switches, lahat ng electricals na ano, kompleto na rin tayo.
Oo. Yes.
Provided na rin.
At meron na rin silang CCTV camera.
CCTV, meron na rin yan.
Kayo na rin na mag-provide ng kasama na rin dito or add-ons na rin ito.
Ano yan? Pinrovide ng client. Client yung nag-provide.
Pinrovide ng client.
Oh, kami na lang nag-install.
Oo. Okay. Napakaganda. Perfect ang trabaho. Ito ang gawang Ken Tokugaku.
Yes.
Ito, bibigyan ko kayo ng tip ha. Lahat ng nakikita ninyo na magaganda, na mga ganito klase, na magaganda rin pangalan, alam niyo na kung sino gumawa. Ang nag-iisang Ken Tokugaku.
Dito lang kayo mag-i-inquire. So, ano pang hinihintay ninyo? Saan nila kayo makakontak po?
Ayun, meron kaming Facebook account. Makukontak nyo kami dyan sa Facebook account namin. Meron din kami mga Facebook page. We also have our website at mga contact details namin nandun lahat.
Ano pangalan niyo ba sa Facebook page?
Kenta Kugaku.
Kenta Kugaku.
Oo. Tapos yung page namin, Kenta Kugaku Corporation.
Website.
Website namin, Kenta Kugaku Corporation.
Ang daling tandaan. Kaya ano pang iniintay ninyo? Mag-inquire na kayo. Ito na yung best time para mag-invest kayo ng isang napakagandang quality na negosyo. At alam mo, napapatok talaga. Lalong-lalo na dito sa Pilipinas.
Yeah.
Very, very in demand ang ganitong klase ng negosyo. Mag-inquire na kayo, simulan nyo na ang negosyo ninyo at sama-sama natin pagbuhin ang buhay natin mga Pilipino. Salamat.
Grabe, boss! Napakalaki ng mga food trucks. Very spacious. Pag ako client, mga gaano katagal ang pagpagawa ng isang trailer, food truck?
Ganito, boss, no? Isang buwan talaga ginagawa yung isang food truck o food trailer natin. Kasama na yung pagde-design dyan. Pero minsan, mas napapabilis pag merong mga nakadesignate na tao, like mga engineers na nakakausap ng team namin para mas mapabilis at yung mga requirements namin. Pag mas mabilis namin nakukuha, mas mabilis din namin natatapos. So, less than 1 month possible.
Less than 1 month. Pero may mga peak ba kayo na months?
Yes.
Ano yung pinakamalakas ninyong buwan?
Pinaka very common siguro is ber month talaga. Kasi kumbaga nandito yung flow ng pera ng mga tao eh, no? So even pinag-ipunan nila, nandito yon.
Yung pinag-ipunan nila buong taon.
Diyan sila nakakaisip pag negosyo, one way na para makapag-execute talaga na hindi malaki yung magiging expenses nila, mga magiging investment nila using our food trucks and food trailers. Kasi dito, mas maliit ang investment compared to the brick and mortar sa mga physical store. Kasi dito, sa mobile business, 500,000 or less than that, makakapag-start ka ng magnegosyo.
500,000, meron ka ng negosyo.
Yes, boss. Oo.
Meron question yung huling in-interview natin, si Ma'am Wina, ng, yes, ng above sea level.
Ah, si boss. Oh, Boss Wina ng Above Sea.
So, ikaw yung sasagot ng tanong niya ngayon, boss.
Yes, oh.
Ang question niya is,
Ito naman yung tanong ko sa'yo. Paano mo naman hinihiwalay ang emosyon mo sa mga business decisions mo?
Kailangan meron kang target na goal ng mga kasama natin sa trabaho. For example, kailangan natin ng KPI. Kailangan natin ng target nila na output kung ilan para alam natin kung nakukuha ba nila yung target nila or nagagawa ba nila ng tama yung trabaho.
kapag hindi nila na-reach yung KPI, doon papasok ang walang emosyon sa negosyo?
Yes, boss.
Anong pwede mangyari, boss?
Oo. So, nasa contract na pag-start pa lang nila, nandun na nakalagay kung ano yung mga consequences. So, alam nila from the start, so they have 3 months para maging productive, para i-prove na fit sila para dun sa trabaho.
Gaano katagal? Ano ang number one red flag sa'yo, boss, pagdating sa isang empleyado?
Sa isang empleyado, isa lang talaga nasa isip ko dyan, attitude talaga. Yun yung hindi namin kayang i-repair. No? Dito kasi, although kahit hindi ka sobrang galing, hindi ka knowledgeable dun sa isang trabaho, pero yung attitude mo tama, napakadaling ayusin yan. Napakadaling ayusin.
Kahit na hindi siya ganun kagaling.
Kahit hindi ganun kagaling. Kasi yung mga bagay na yan natututunan eh. Pero yung attitude, na-mold yan before ka pang pumunta rito. So, young ka na. So, mahihirapan tayo na baguhin yan. So, actually, yung 3 months na yan, ang purpose niyan is to know exactly who you are.
And how you work.
Oh, and how you work, 'di ba? So, makikita ka namin under pressure, makikita namin attitude mo sa mga katrabaho mo.
Kahit na sobrang galing, basta ma-attitude, hindi mo na talaga tatanggapin.
Mahirap, oo, boss, hindi talaga. Kahit yung pa yung pinakamagaling, oo.
Kasi natuturuan naman yung mga hindi masyadong magaling eh.
Oo, boss.
Pero if they're willing to adapt and tanggapin nila yung mga feedback, are you willing for, di ba?
Improvement.
O, improvement?
Oo.
Pag tinanggap nila yon, it means gusto nila ng growth.
Oo.
It's not just about how they do the work, but paano nila tanggapin yung trabaho na gusto mong matutunan nila aside dun sa alam nilang gawin.
Yes, oo. Kasi siyempre laging merong ano eh, laging merong space para sa improvement eh, no? Kahit naman sabihin mong marunong ka, tapos gusto mo pa talagang matuto, maraming bagay pang pwedeng matutunan, 'di ba?
Correct.
Sa isang kumpanya, sa isang trabaho, napakaraming pwede mong matutunan.
Ang gusto kong malaman, ano ba talaga ang pinagmulan ng isang Raegan? Nangarap ka ba as a child?
Actually, nung habang lumalaki, hindi ko rin alam talaga. Kasi puro laro lang ako eh. Puro laro lang eh. Elementary, high school, parang wala pa naman ako masyadong pangarap niyan. Siguro yung mga taon na yon, parang ang nilulook forward ko maglaro. Pero nung nasa high school naman ako, gusto ko talaga maging engineer. Gawa ng gusto ko may kadugtong yung pangalan ko. Para nakaka-proud, para nakakataas ng confidence <laughs> level yung gano'n. Yun yung naging reason. Pero nung nakatapos na ako, doon ako nag-start na nagbago yung mga pangarap. Kakaka-attend ko naman to ng networking. So, mga product-product, oo, ng mga gano'n.
Ano, nagbebenta ng mga products? Or ilang taon ka nito, boss?
Pero natuto ako niyan, ano, boss, natuto lang ako niyan, kaka-attend lang. Pero hindi naman talaga ako magaling magbenta noon. Hindi ako naging top 1. Pero yung mga knowledge na natutunan ko doon, nagamit ko yun para makapag-develop ng sarili.
Bago ka mag-networking, nakagraduate ka na.
Ng college.
Natupad ba ang pagiging engineer?
Ah, oo naman, oo. Naging engineer na ako niyan. Pero hindi pa ako nakapag-board nung time na yun. Maraming mga struggles, maraming pinagdaanan. So, money matters uli ito. Walang pera.
Anong pinagdaanan mo?
Oo, walang pera. Kailangan mo huminto. So, hindi rin kasi ako nakapagtuloy niya ng college kasi wala nang budget. Kailangan ko magtrabaho ulit. So, nag-stop ako ng college, nagtrabaho, nag-ipon, tapos pumasok ulit. Nag-ROTC ako para masustain.
Scholar.
Oo, scholar.
Nakagraduate ka nung time na yun because of scholarship.
Ah, hindi. Kasi Kahit scholar na ako noon, wala naman pang budget. Walang pantusto sa pamasahe, sa pagkain. So, ganun kahirap. Oo, ganun.
Bakit umabot kayo sa point na ganun, boss?
Mahirap talaga kasi siyempre, naging lima na kami nito eh. Hindi na enough yung kinikita.
Pero hindi mo natapos yung college mo that time.
That time, hindi. More than 1 year, huminto ako kasi nagtrabaho na ako.
Saan ka nagtrabaho?
Sumama na ako sa papa ko. Umalis na yung papa ko sa Honda. Naghanap na siya ng contracting sa painting. Tinulungan ko siya.
Painting.
Oo, sa painting ng mga sasakyan, automotive painting.
Painting.
Tinulungan ko siya sa Valenzuela, kaya huminto na rin ako ng pag-aaral. So, nandun kami, magkasama kami hanggang sa hiningi ko sa kanya na sana makapag-aral uli ako.
Natupad.
Natupad naman yun. Nakapag-aral uli ako. Tapos nung time naman na college ko, nagtrabaho naman ako sa Wendy's niya para ma-support pa rin yung pangangailangan.
Ano trabaho mo sa Wendy's?
Crew, boss. Oo.
Talagang nagsaserve, gano'n? Nag-ano?
Oo, boss. Mag-uumpisa ka talaga dun sa nagsiserve ka. Hanggang sa unti-unti, papasok ka sa kitchen, magiging ano ka na, cashier. Doon ka naman sa loob, nagpiprito ng manok, nag-aano ng mga patty. Lahat ng mga anong yon, naikutan ko rin siya.
Hanga ako sa pundasyon mo, pinagdaanan mo lahat to. Hindi siya pare-pareho ng field eh. Iba-iba yung naging trabaho mo.
Oo, boss. Meron pa, magaling din ako manahi, di ba? Oo, magaling, oo.
Nananahi ka! Anong tinatahi mo?
Marami, iba-iba yung mga ginagawa ko noon. Nung time na huminto ako, nakapagtrabaho pa ako sa tahian noon. Gamit ko, single, na makina, nagpo-4 threads din ako, 5 threads.
Makina. Narinig nyo? Nag-staff, nanahi, nagpintura, hindi tumigil si Boss Raegan. Basta meron siyang pinangarap, may pinagpupursigihan siya, gusto niya makapagtapos na pag-aaral, hindi siya tumigil. Masyadong optimistic, napaka-positive na tao. Yan yung mga attitude na dapat na napapanood ng mga viewers natin.
Oo. So, doon sa mga viewers, kung nahihirapan ka ngayon, hindi ka palaging nandyan kung kumikilos ka. Ang kailangan mo lang is galawan yung bagay na gusto mo. Kung may pinapangarap ka, make sure may gagawin ka para makuha mo yun.
Yung nakilala mo yung wife mo, stable ka na.
Hindi pa.
Paano kayo nagsimula?
Nagsimula kami sa tahian.
Paano kayo napunta sa ganito kalaking negosyo?
Before neto, meron kaming milk tea shop. Milk tea shop, that time, malakas yung mga milk tea kasi 2013 kami nag-start. Pero sinasabi ko nga sa kanya nung time na yon na malapit na yung matapos yung era ng milk tea. Kung paano ko nasabi, dahil nakikita ko na ang mga negosyo laging merong kaakibat na saturation. Mafe-feel mo pag dumadami na yung gumagaya.
Kalaban mo.
Oo, bababa na yung profit margin mo pag gano'n na.
After ninyo dito sa food, ano sumunod ninyo yung negosyo?
Sa ano kami, nung nasa Sigento kami, ito yung milk tea and restaurant namin. Habang nagra-run pa naman siya.
Ah, nag-restaurant kayo.
O, milk tea and restaurant siya. Kasi may mga pagkain na rin siya, may mga siniserve na rin ng mga food. Nag-start siya ng mga milk tea lang, tapos may mga snacks. After mga 3-5 years, nagkaroon na ng mga burgers, nagkaroon na ng mga meals, mga gano'n. So habang tumatakbo tong Milk tea and restaurant, nag-isip na ako ng ibang negosyo naman.
Ano yung ibang negosyo?
Ito naman yung negosyo na para sa akin naman, kasi sa kanya talaga very fit sa kanya yung milk tea. So, siya talaga yung nagmamanage nun. Ako naman, nag-isip ako ng something na magagamit ko din yung kurso, yung tinapos ko bilang engineer.
Engineering.
Oo. Nag-start si Kenta Kogaku, 2016 naman siya. So, habang, yes, oo.
3 years after
Kasi kumikita na eh. Maganda talaga yung kita noon that time sa mga milk tea. So, 2016, nakapag-start naman ako ng Kenta. Pero hindi ko pa siya natututukan ng todo noon kasi nasa contracting pa ako eh. Meron pa akong ibang trabaho noon. So, si Kenta Kogaku, nag-start talaga siya, painting lang siya.
Painting.
Oo, car painting lang siya, yung mga wash over, yung pipinturahan yung mga sasakyan, yung mga ganon.
Ah, yung mga magpapagawa sa inyo na kunwari logo, ilalagay, repaint, or...
Repaint. Oo, mga nagre-repaint ng ganyan.
So, doon nag-start pala si Kenta.
Si Kenta doon nag-start. Madalas yung mga pang mga racing-racing na mga unit na sasakyan, yung ginagawa namin dito. Tapos dumating yung pandemic, nagde-develop naman ako ng produkto, nakuha naman namin tong si Lazada, Shopee.
Anong partnership ninyo kay Lazada, Shopee?
Kami yung gumawa ng mga tri-wheel nila, yung mga pan-deliver nila. That time kasi, boss, nung pandemic na pumutok yung mga yan, kinailangan nila ng magbabody build. So, from painting, nagkaroon kami ng transition into builder. Yung mga tri-wheel, yung mga tok-tok na yon, ginawa namin yun ng mga housing nila, yung pinaka-body niya.
Ilang units ang inabot ninyo sa Shopee, Lazada?
Siguro sa isang buwan, mga nasa 500 kami to 1,000 eh. Ang dami talaga, oo.
500 to 1,000 units!
Ang dami. Ang dami namin siniserva nung time na yon. Yung mga Motor Central, kay Servico, iba-ibang mga brand, inaanuhan pa rin namin.
Oo.
Tapos yun, lahat sila connected kay Shopee, Lazada, dito rin dinadala.
Ang ganda ng naging transition mo from this hanggang dito sa papuntang Kenta. Pero ang isang Raegan Janela ba, ano ang pinaka masakit na struggle or challenges sa pinagdaanan mo sa buhay?
Ito, boss, ang nangyari dito, nung time na yon, tumaas yung tubig, biglaan na biglaan talaga.
Sa planta.
Napaka dito sa planta. Sobrang daming gamit ang nasira, even yung mga sasakyan, mga units. Nung time na yon, talaga nalubog. Kasi nga, yung mga unit na baha, yung mga gamit namin, even yung mga files, mga documents namin, sama-sama na baha.
Lahat, wash out.
Ang dami. Oo, halos talaga. That time siguro more than 15 million kung ito total. Medyo huminto na nga ako sa pagko-compute eh. Kasi nung pag-check ko na yon, kinabukasan, siyempre baha, nakita ko na, sabi ko patay.
Palaki ng palaki ang naging damages.
Oo. Kinukwenta ko na ng kinukwenta.
Hanggang sa hindi mo na, ayaw mo na bilangin.
Pero doon sa mga, ayoko nang bilangin kasi nung initial bilang ko pa lang, sabi ko, medyo malaki na. Huminto na ako and then move forward na lang. Isip na lang ng paraan, paano ko kaya babawiin lahat ng to.
Alam ko, boss, nasagot mo na to sa iba. Pero bakit Kenta Kogaku?
Kenta Kogaku, boss, yung pangalan ng company. It's a Japanese word na meaning ay great engineer. So, because I'm an engineer by profession, yun yung naisip kong maging pangalan ng negosyo. Plus, ang isa pa na naging reason kung bakit Japanese, kasi gusto ko talagang i-portray yung quality ng mga Japanese people, no, na yung ini-implement nila, sobrang laki din talaga ng bilib ko sa ganong sistema nila sa Japan. So sobrang nakaka-amaze lang yung mga ginagawa nilang system. So sa akin, gusto ko sana rin ma-adapt yun dito at inuumpisahan din namin yun dito sa Kenta Kogaku.
May inuumpisahan kayo. So, pwede ba natin i-share?
Yes, yung mga system na yon. Yes, oh, isa doon sa mga ina-adapt namin sa mga Japanese ano no, is yung Kaizen. Small things na babaguhin mo paunti-unti, nagpa-pile up yan hanggang sa makapag-create ng mas malaking impact. Sa isang company, kakailanganin natin ng Kaizen. Kaizen meaning yung mga small improvements. So, continuous improvements yan.
May aabangan ba kami sa Kenta Kogaku?
Yes, boss, napakarami pa. Napakaraming mga bagay pa at mga innovation ng pinaplano ni Kenta Kogaku. At abangan nyo yan sa mga viewers natin at sa mga followers din ni Kenta. Maraming maraming produkto pa at napakaraming magagandang designs na magbibigay sa inyo ng excitement. Oh.
Na-e-excite ako sa'yo, boss.
Yes. Oh.
Excited na ako para sa lalong success ng Kenta Kogaku. Sa Batang Raegan, anong masasabi mo ngayon?
Yun, nagpapasalamat ako kasi sa lahat ng mga experiences na pinagdaanan mo, kaya ako naging ganito. Naging matibay ako dahil dun sa mga hardship, dun sa mga hard work na ibinuhos mo. Siguro kung naging tamad ako, siguro kung naging quitter ako that time, hindi ako makakarating sa ganitong estado ng buhay. So, isang bagay lang yung gusto kong iwan, ganun din sa mga viewer, na once a quitter, always a quitter.
Question, boss.
Okay.
Dahil tinanong ka kanina, doon sa huling tanong ng ating in-interview na si Ma'am Wina, time mo na ngayon, boss.
Oo.
Pwede ka nang gumante.
Okay.
Magtanong ka na doon sa susunod nating i-interviewin.
<laughs>
Bagsakan mo ng isang mahirap-hirap.
Ano yung magiging decision mo kung lahat ng tao is against na sa'yo?
Ang ganda nun!
Di ba?
Very timely.
Oo.
Maraming taong against sa'yo, lalo na pag umaangat ka na.
Yes, oo.
Okay, sasagutin yan ang susunod nating i-interviewin galing sa ating pinaka-great engineer Raegan Janela ng Kenta Kogaku.
<chuckles>